Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Inihayag ngayon ng Department of Budget and Management o D B M na ilalabas sa loob ng linggong ito ang budget para sa fuel subsidy sa driver at operators ng pampublikong sasakyan. Sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na may isinumite ng Joint Memorandum Circular ang Department of Transportation o D O T R para sa naturang ayuda. Gayunman, may ilang mga dokumento lamang ang kailangang plantsahin bago mai-release ang budget para sa bagong fuel subsidy. Tinatayang nasa tatlong bilyong piso ang inilaan ng gobyerno para sa panibagong fuel subsidy bilang tulong sa operators at drivers ng pampublikong sasakyan sa gitna ng patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ipinagtanggol ng ilang mga senador ang pagkaladkad sa isyu ng West Philippine Sea sa laban ng Gilas Pilipinas kontra China. Ito'y matapos umani ng batikos sa basketball fans ang pagsusuot ng ilang mga senador ng t-shirt na may nakasulat na West Philippine Sea. Ayon kay Senator Francis Tolentino, wala silang nakikitang masama kung maghayag ng political statement sa isang sports event. Bukod kay Senator Tolentino, agaw eksena sina Senators Juan Miguel Zubiri, Bong Go, Ronald Dela Rosa, Joel Villanueva, Sonny Angara at maging si Pia Cayetano na pawang nakasuot ng t-shirt na may nakalagay na West Philippine Sea. Ayon pa kay Dela Rosa, pagpapakita lamang ito anya ng kanilang patriotic spirit at maging inspirasyon sa ibang mga Pilipino. Nailigtas ng mga tauhan ng Naval Forces ang higit sa dalawampung biktima ng human trafficking sa isang operasyon sa Zamboanga City. Ang mga biktima, kabilang ang tatlong menor de edad, ay naharang sa Sergeant Taha Private Wharf, Barangay Baliwasan at nakatakda sanang ibiyahe gamit ang Southern Backdoor. Agad na dinala ang mga ito sa Women and Children Protection Center, Mindanao Field Unit bago ilipat sa Department of Social Welfare and Development o D S W D Region nine Processing Center for Displaced Persons para isailalim sa proseso. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.